Good morning guys! Ayan, kung makikita ninyo, meron akong dalawang convenience outlet dito sa lamesa. So, ikakabit ko po ito sa room namin at additional supply ng kuryente. Okay, ayan, pero bago ko po ito ikabit, ipapakita ko sa inyo yung basic na pag-i-install nito o yung electrical diagram niya o yung paano natin ba kinokonek yung mga yan. So bago ko po ipakita sa inyo, tingnan muna natin ano ba itsura nitong outlet. Mostly nakikita natin to sa ating mga bahay, sa schools, sa mga buildings, o kahit na anong residential or commercial establishment. So ito, tinanggal ko na yung takip niyan. Ayan, ganyan lang ho yan. Sisikwatin nyo lang dito yan ng screwdriver. At ayan ho ang itsura niyan. Ayan ho ang loob niyan. Itong nakikita ninyo kadalasan, takip lang ho yan. Ayan ho ang loob niyan. Ayan. At ayan ho ang likod niyan. Ayan, simpleng-simple lang ho yan. Yung pinagsasaksakan natin ng kuryente. So, lalagyan natin ng wire. Ayan. This is for demo lang po ito. Bago ko siya ikabit dun sa aming room, ay papakita ko lang sa inyo kung paano ko siya kinokonect. Okay? So, tanggalin na natin ito at yung isa ang gamitin natin. Alright. Ayan, ito po siya. Ayan, buo ho yan kasama takip. So, meron ako ditong dalawang wire. Ayan, for demo lamang po ito. Ito po yan number 12. Ayan, 3.5 mm. Ayan, meron po yung nakalagay dyan. Ayan, 3.5 mm squared ang size niya. Ayan, ito ang paggagamitin natin bilang source o yung dalawang linya na galing sa ating mga circuit breaker or fuse box. At meron din po akong dalawang wire dito na maigsi. Ayan, binalatan ko na magkabilaan. Ito naman po yung ipangtatap natin para gumana sila pareho. Okay? So, umpisahan na natin. Madali lang po ito. Kahit po kayo, kayang-kaya nyong gawin. Ayan. So, umpisahan natin sa pagtatap. Ayan. Ha. Actually, ito pong dalawang linya na to, dito lang sa isang outlet nilalagay. Ang tawag ho dito, two-gang convenience outlet. Meron hong single niyan at meron din siyang tatluhan, yung three-gang na tinatawag. So, lalagyan natin to ng supplies.
So bago ko ilagay itong dalawang supplies na to, unahin natin yung pagtatap para pareho silang merong kuryente. Okay? So ito, kaya meron tayong ganito, ito ho yung tapping wire na tinatawag. Kaya ikakabit lang ho yan natin dito, dito, at saka yung isa dito at dito. Ayan, magkakaroon na sila ng supply ng kuryente. Pareho, ito hong dalawang ito. Magagamit ninyo pareho. So, umpisa na natin guys. Ayan, ginagawa ko lang dyan. Medyo inaano ko lang yan. Tinitiklop ko lang ng konti yan. Ayan, pinofold ko lang ng konti yan. Ayan, paganyan. Para maisuksok natin. Ayan, fold nyo lang ng konti. Ayan, tapos saka natin isusuksok ngayon yan. Para magkaroon ng supply yung isa. Alright? Okay, ayan, ganito po yan. Napakadali lang po nito. Kahit kayo, kayang-kaya nyo itong gawin sa inyong mga tahanan. So, ayan na po. Ayan, ilulusot nyo lang po yan. Didiin nyo lang ho. At pag nadiin nyo yan, iipitin na ho yan. Iipitin na yan itong ating convenience outlet. Ayan, medyo stranded po itong gamit ko. Ayan, this is for demo lang po ha. Pero sa actual po, papakita ko rin sa inyo pagka kinabit ko na dun sa room namin yung itong outlet na ito, convenience outlet na to. Ayan, ganyan lang po yan. Didiin nyo lang ho yan. At iipit ho yan, kiklip ho yan. Okay. Ayan po. Ayan, mapapansin ninyo nakakapit na siya. Ayan, meron na tayong supply para dito sa isa. Ayan, di na ho matatanggal yan. At nakaipit na ho yan. Ayan, sunod natin itong isa. Ayan, same process po. Ayan, ibaluktot nyo lang. Ayan, tapos ay isusuksok na natin. Ayan, at pagka po yan naisuksok, iniipit na po yan. Umiipit na po yan kusa. Ayan, okay? Kaya isa, ilagay ho natin. Ayan. Usually, maliit ang butas nito eh. Ayan, tapos didiin nyo lang ho yan. At kusa na ho yung iipitin.
Okay. Okay. Ayan. Ayan. Ayan, magkadugtong na ho sila. Ayan, kung makikita ninyo, magkadugtong na itong ating convenience outlet. So, pag nilagyan natin, halimbawa, dito. Ayan, pag nilagyan natin dito ng supplies galing sa ating circuit breaker or fuse box, pareho na ho silang gagana. Ayan, ganun lang po kadali. So, ilagay na natin yung kunwari, yung para sa main, yung galing sa ating breaker o main line. Ayan. Dito ho kasi, sa lugar namin, ang kuryente po dito ay yung tinatawag na line to line. So, pag sinabi pong line to line, pareho pong may source ito ng kuryente. 220 volts ang kuryente natin, 110 volts at 110 volts po. Yan, yung dalawang kuryente na yan, dalawang line na yan. Yun naman pong line to neutral, kaya merong ibang lugar na ang gamit nila line to neutral, ito po 220 volts. Ito naman po 0. Ayan, yan po ang difference ng line to line at line to neutral na connection. Ayan. Dito po sa Bulacan, line to line. Kaya po parehong meron itong source ng kuryente. 110 volts, 110 volts. So, ikakabit na po natin para magkaroon na siya ng supplies. Okay. Ayan. Isusuksok nyo lang ho ito. At napakadali. Ayan. Didiin nyo lang. Simpleng-simple lang po ito. Ayun, tumunog. Kahit kayo, kayang-kaya nyo po yan sa inyong mga tahanan. Ayan, naidikit na natin isa, ikabit na rin natin ito isa. Okay. Ayan, okay na po. Ayan, meron na siyang supplies. Ayan, ganyan po yan. Ganyan po yung makikita ninyo sa likod ng mga saksakan nyo ng kuryente. Ayan. Yan po kasi nakatago yan dun sa utility box, kaya hindi nyo nakikita. Ayan, bali ang nakikita nyo itong harap lang. Ayan, yan pong harap lang ang nakikita ninyo. Pero yung kung paano nilagyan ng kuryente itong outlet na ito, hindi nyo makikita dahil nakatago po karamihan sa mga pader o sa mga dingding ninyo. Ayan, ganyan lang po kasimple yung paglalagay natin ng source ng kuryente.
Ayan. Ito pong video na ito, for demo lamang po ito. And karamihan ng mga electrician, ayan, ganyan po ang ginagawa nila para makatipid sa kuryente, sa kable. Ayan. Hindi nyo na po kailangan kumuha ng panibagong linya galing sa inyong circuit breaker o fuse box para ilagay din dito sa kabila. Ayan, magtatap na lang po kayo ng maiksing wire para masuplayan nyo rin itong isang gang na ito. Alright? Ayan, yari na po siya. Pwede nyo nang ikabit sa inyong mga tahanan or sa inyong mga wall or sa mga poste. Ayan, itong ating ginawang maiksing tutorial. Ayan, pwede nyo pong i-apply yan sa inyong mga tahanan. Okay, ayan, sa susunod ko pong video, ipapakita ko sa inyo yung actual kung paano ko siya kakabit doon sa aming mga pader para makita ninyo ang proseso ng aking paglalagay ng mga convenience outlet. Ayan. That's all for now. Ayan, maraming maraming pong salamat sa inyong panonood. Ayan, sana kahit papano may natutunan kayo dito sa ating basic and simple electrical wiring. Ayan, this has been Fish 'N Vape. Thank you so much at mag-ingat po tayong lahat.